Ang bagay na magbibigay muli ng interes sa mga NBA scouts kay Kai Sotto ipinakita ni Kaiju at Korean NBA prospect na tinapatan ng performance ng mga Pinoy sa Japan. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. So kahapon ay naganap na nga ang pagbabalik laro ng Japan B-League Division 1 kung saan ay naganap na rin ang laban sa pagitan ng koponan ng dalawa nating Gilas Young Twin Tower na si Kai Sotto at AJ Edu. Pero unfortunately ay hindi nakalaro ang ating kababayan sa koponan ng Toyama na si AJ dahil pa rin ito sa kanyang pagpapahinga sa injury. Kung kaya't agad na inactivate ng Toyama ang bago nilang import na si Jonathan Williams na isa sa mga pinakamahusay na naglarong import sa ating pambansang liga na PBA. Naging maganda at patuloy na gumaganda ang ipinapakitang performance ng ating pambato sa Japan. Tangan kahapon ang impressive figures nito at another double-double figure scoring 16 points, 14 rebounds. Ay naitala din ni Kai ang kanyang career high sa rebounding na never pa natin nakita noon. Pero sa likod nga ng numerong yan ay mas magpapabilib sa atin ay ang patuloy na pananakit ng damdamin sa mga bashers ni Kaiju ay ang kanyang sipag at hustle sa laro. Kung napanood nyo ang buong game ay malalaman nyo kung ano ang pinupunto ko dito. Dahil sa larong ito, maliban sa rebounds ay may dalawang skills si Kai na ipinamalas kontra Toyama. Ito nga ay ang kanyang pagiging great passer at mataas na basketball IQ. Ito ang mga bagay na posibleng magbigay muli ng interes sa mga scouts at muling tutukan si Kai Sotto. Great vision ang ipinakita ni Kai nang bigyan nito ng matinding pasa ang dalawa niyang kakampi na si King at Oliver. Using height advantage ay tanaw ni Kai ang lahat sa kanyang paligid, kung kaya't madali para dito ang makapagbigay ng mga magagandang assist. Isang fake shot na nauwi sa drop pass ang ginawa ni Kai dito patungo kay Kai King. Dito naman ay mabilis ang pag-drop ng bola habang patungong basket si Oliver. Isang pagpapakita naman ng mataas na basketball IQ. Gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na 1xBet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na PLAYW1X para makakuha kayo ng up to 6,000 pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, NBA, PBA at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa 1xBet. Ang ipinamalas dito ni Kaiju ng gulangan ng isang Japanese player na ito. Makikita na tinulak ni Kai ang player ng Toyama upang mag-create ng space at ang good thing dito kaya natawag na gulang ay hindi ito nahagip ng referee. Mahirap ang ginawa ni Kai na ito sa laro nila kahapon dahil alam naman natin ang mga officers ng B-League dahil maninipis tumawag ng foul ang mga referee dito. Kaya dahil dito ay mas nakakapanabik pang abangan ang ipapakita pa ni Kai sa mga susunod na laro ng Yokohama. Maliban kay Kai, maganda rin ang ipinakita ng ilang mga Pinoy ballers natin sa kanilang mga naging laro kahapon. Si Matthew Wright ng Kyoto ay kumana ng 14 puntos habang si Thirdy Ravena ng San and Neo Phoenix ay meron namang 20 points. Pero tila may nagkukumpit na sa mga Pinoy B-League pagdating sa puntos. Ito nga ay walang iba kundi ang Klay Thompson ng Korea na si Hyunjung Lee. Tinapatan nga ni Lee ang magandang performance ng mga Pinoy Asian import sa kanyang debut game na kumamada ng mga impressive figures, scoring 24 points, 4 rebounds at 4 assists. Na-hype ang crowd ng Osaka sa mga bitaw sa tres ni Lee. Pinatunayan nito na isa talaga ito sa mga gem ng Korea. Bago tumungo si Lee sa Japan ay galing ito sa mga highest level league na US NCAA, NBA G League at NBL ng Australia. Kaya naman hindi na nakapagtataka na magdomina siya dito sa Japan. Dahil dito ay tiyak na abangan natin ang young player na ito ng Korea na makatapatan ng ating mga Pinoy players sa Japan B-League.